Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang isang spell upang hindi na kayo tigilan ng inyong ex. Halimbawa ay nais nyong makipagbalikan sa kanya, ngunit nahihiya kayong gumawa ng first move at nais nyo na sila ang makipagbalikan sa inyo, ay ito ang spell para sa inyo. Una ay kumuha ka lamang ng uh, kandila. Kahit anong kulay ng kandila ay maaari mong gamitin rito. Ngunit, huwag ka lamang gagamit ng kulay itim. Pagkatapos mong sindihan ng kandilang ito ay kumuha ka lamang o tumitig ka lamang sa litrato ng taong ito. Maaaring litrato lamang niya sa iyong cellphone o kaya naman ay totoong litrato. Pagkatapos ay kumuha ka ng, ng um, bay leaf o kaya ay dahon ng laurel at isulat mo lamang dito ang kanyang pangalan. Habang nasulat mo na rito ang kanyang pangalan at tapos mo nang titigan ang kanyang uh, litrato na para bang uh, hinihigop mo ang lahat ng impormasyon tungkol sa kanya. Habang tinititigan mo ang litratong iyon ay isipin mo ang mga pangyayaring naganap sa inyong dalawa o mga uh, bagay na nangyayari sa inyong dalawa. Halimbawa ay nag-date kayo o naging magkausap kayo, kahit ano. O kaya nung mga araw na kayo pa. Pagkatapos ay sunugin mo ito. Habang sinusunog mo ito ay sa isip mo ay uh, para bang banggitin mo ng banggitin ang kanyang pangalan. Habang sinusunog mo ito ay banggitin mo ng banggitin ng kanyang pangalan at ang amoy na inilalabas ng ating sinusunog ay amuyin mo. Langhapin mo ang inalabas na amoy ng ating sinusunog na dahon ng laurel o bay leaf. Pagkatapos, ang gagawin mo sa abo nito ay ipunin mo. Maaari mo itong ilagay sa kahit anong lalagyan, basta dapat ay maipon mo ito kahit hindi lahat.
Kahit kaunti lamang. At pagkatapos, ang gagawin mo dito ay sa loob ng dalawang linggo ay ilagay mo ito sa iyong unan. At dapat kada, kada gabi ay magsisindi ka ng kandila. Kahit hindi yung kandilang ginamit mo sa spell na ito, at iisipin mo ang tao na ito. Pagka matutulog ka na, dapat ay iisipin mo rin ang taong ito at magdasal ka habang nakabukas ang kandila. Maaaring tawagan mo ako, i-text mo ako, o kahit ano pa. Gawin mo lamang iyon ng sunod-sunod na araw. Dapat ay walang daplis. Mas maganda kung sa parehong oras mo rin ito gagawin sa loob ng dalawang linggo. Pagkatapos ng dalawang linggo, o maaari ring hindi pa lumalagpas ng dalawang linggo at hindi mo pa ang tapos ang spell na ito, ay kukontakin ka na niya. Ngunit hanggang hindi pa tapos ang uh, ating ginagawang spell, kahit kontakin ka niya, dapat ay patuloy pa rin ang paggawa mo sa spell na ito. Bubukas ka ng kandila, iisipin mo siya at uh, magdadasal ka, pagkatapos ay papatayin mo ito. At dapat ay nakalagay lamang ito sa punda ng iyong unan o kaya sa ilalim ng iyong unan at tulugan mo ito. Ito ang gamitan, gamitin mo bilang uh, pantulog at pangunan mo. Pagkatapos ng dalawang linggo ay itigil mo na ito. At pagkatapos ay tapos na ang ating spell. Kung hindi ito gumana ay maaaring mayroon siyang proteksyon o hindi buo ang pagtitiwala mo sa spell na ito. Maaari ring hindi ito pinapayagan ng Diyos o kaya ay mayroon siyang ibang plano para sa inyo. Dapat ay handa kayo sa magiging kabayaran ng lahat ng inyong ginagawa, mabuti man ito o masama.